Isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol, at dito nga nagyaya na naman ang aming boss na kumain sa isang restaurant. At ayan, uh, umorder na kaagad dyan ang aming boss mga idol. Ayan, napakasarap lahat niyan mga idol. At dito ay hindi na ako nakapaghintay, nagtsaa na nga po ako. At ayon, hindi makapaniwala ang buong staff ni boss na sa restaurant sila manananghali ngayong araw na ito. At ito nga pala yung pangalan ng uh, restaurant natin pinuntahan mga idol, The Century Restaurant, located sa Green Hills, Wilson mga idol. At ayun nga, nag-umpisa na kaming kumain at isinerve na po sa amin ng waitress ng Century Restaurant ang aming mga kanin. At ayan, inumpisa na rin po ng ating mga kaanak ang kumain. At dito nga ay hindi makarecover ang nanay ko dahil sa isang restaurant daw po siya kakain ng kanyang pananghalian. At ayan mga idol, minikos-mekos na ni Insan ang pansit na ating kakainin. Yan nga po pala ang aking tiyuhin na driver din po ni boss, among manager. Ayan mga idol, minekos-mekos na ni Insan. At yung pang-apat na order namin ay dumating na rin, yung broccoli with seafoods mga idol. At dito nga mga idol, nagtatawa na kami dahil uh, yan ay mag voice over na lang daw ako kasi maingay ako mag-record mga idol. At dumating na rin dyan yung mga juice na uh, order ng mga kababaihan. At ayan nga, bigla na rin dumating dyan si utol ko. At biglang pumwesto sa likod ng aking nanay, naglalambing. At ayun, kumain na rin ako. First bite daw mga idol ay para sa inyo. Kasama, kasama rin natin dito si Sir Edwin Santos mga idol ng Bulacan. At ayan, tinikman na natin yung uh, pang-apat na order. At ang lasa nga nun mga idol ay lasang ginataang kalabasa. At ito nga mga idol, ang seafood soup natin ay yan, inserve na sa atin at atin nang titikman mga idol. Gawa yan sa kalabasa mga idol, kaya madilaw. At atin nang titikman. Wow, napakasarap mga idol, sulit. At dumating na rin dyan yung panglima, alimasag o crab. At yung lapu-lapu natin na ewan ko kung anong luto dyan mga idol, steam ba? At yung isang ulam din natin na parang uh, minudo. Ayan mga idol, napakasarap ngayong araw na to at sulit ang aming uh, pananghalian. Salamat sa aming boss na nag-blow out ngayong araw na ito. At yun ay biglaan nga, bigla kaming inutusan ni boss dyan mga idol at nagkaroon kami ng biglaang lakad. So ayan, nagpaalam na ako. At kami